Guys, prepare po kami ngayon. Udong muna yung ulam namin ngayon, guys.
Udong.
Udong, udong. Kumakain ba kayo nito, guys? Udong.
Hindi.
Kasi sa probinsya lang to sikat.
Tapos with
Saka with Unipak, baka naman.
Tuyo namin.
Tuyo, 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 tuyo. Yan, yan, yan. Dalawang klaseng tuyo.
Diba?
Yan.
Ano kasi itong
Dali na. Ay. Yan.
Wala. Pag-abot mo. Hindi ko marunong kasi yan.
Kuya BJ, pogi.
Let's cook!
Pagdating na lang ni Ivan.
Marena.
Yay! Luto na siya, guys.
Bawang. Ito pala nalinisan yung ano. Bawang. Bawang.
Bawang, bawang.
Sibuyas.
Sibuyas.
Ano natin to kay ang mga pusa.
Yes.
Sibuyas. Ang ulam.
Saka water.
Ano muna, sardinas.
Ang sardinas muna po sa Unipak, baka naman.
Baka naman.
Unipak.
Sarap kasi nito.
Hoy!
Alis dyan, alis dyan. Kay lagay na yung sardinas. Uy, kasarap na naman ang lamon nito. Alis dyan, langga. Alis dyan. Uy, alis dyan. Ay, sorry po! Vince, kunin mo nga itong mga maliliit.
Ang
Uy, ang laki na ng ano ko.
gulay pangsahog sa aming ano. Uy, malaki.
Ang laki na.
Wow. May bunga siya.
Ano?
Kuha kami alugbati para sa aming udong.
Alugbati.
Sa backyard to, guys.
Alugbati, alugbati.
Mugay, hindi na.
Ano lang siguro. Ay, lagi. Kani oh, kuhaan na to ni. Kani oh.
O sige.
Kuhaan na to ni.
Farm, farm. Dapat kasi mga gulay na lang tanim, hindi yung mga halaman.
Wala. Kapabong oh. Shout out.
Ala, ang sarap ng mangga, guys. Ayan oh. Log, baka naman, log. Mangga oh. Yan.
Dami na yung ano ko oh. Ang tawag nito?
Talbos.
Talbos ng kamote.
Yan oh.
Ito pa.
Wow.
Dapat dito ka pumatay.
Yan lang ba yung gulay mo? Sarap nito, guys, para sa ating odong.
Dito nga. Patay din.
Sinabawang odong.
Diba?
Kumakain kayo, guys, ng odong.
Ito, ano to? Ah, di ba? Uy, ano siya?
Ano yan eh? Chinese.
Kangkong.
Hindi siya Chinese kangkong. Ano ka ba? Talbos din yan.
Chinese kangkong yan. Yan yung Chinese kangkong. Ayan yung kangkong natin. O, patubo na, oh. Oh. Diba?
Talbos ng kamote pero Chinese siya.
Patubo na siya.
Diba, guys? Tignan mo. Hindi siya Chinese kangkong, guys.
Ano ba yan?
Talbos ng kamote pero Chinese.
Chinese kangkong eh. Ito, akala ko si, ano, ito lang pala yung sili.
Sili.
Tapos kamatis, oh.
Ayan o, sili. Kamatis. Kamatis. Wala pa'y bunga.
Ito.
Tanglad. Kamatis ulit.
Kaya, akala ko talaga si, ano to,
Sarap po. Sili. Sili yan.
Sili din yan, oh. Ito rin, oh, sili, oh.
Sili.
Ito.
A few moments later.
What's up, guys? Ay, nakabidyo na ba?
Let's eat.
Eating, mukbangin. Ay. Agi.
Let's eat na, guys.
Eat. Come on, come on.
Ay, ano pala natin, te?
Sandok, sandok.
Ay, lagi ko tinakpan, te. Sorry.
Ito na lang.
Ah, tingin mo na lang.
Ito na lang.
Ito na, guys.
Ayaw mo ng sabaw ko, Lumi. Uy.
Dami. May langaw kasi, guys.
Hmm? Sabaw. Kaso maanghang. Kaya mo Di ba?
Anghang ba masyado?
Kaya mo, di ba? Oh, alis mo na yung kamay mo dyan. Alisin mo muna kamay mo. Kain na, Kulumi.
Tuyo, guys. Saw, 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 saw.
Nako, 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 nako.
Bawang.
Puro sardinas sa dadampot ko eh. Ayaw magpahuli. Dali lang. Ayaw magpahuli.
Partner talaga yun. Odong. Odong sarap. Tuyo. Sarap.
Tuyo. Good for UTI.
Yeah. Hello, UTI.
Saan ka ng tuyo?
Binili ni Papa dun sa ano? Hindi, bigay Espanyola. May tumpok-tumpok na 50.
Ay, yung mini market dyan? Ah. Tumpok-tumpok na pala.
Tapos bukas ulit, magmunggo tayo, tapos ang ano natin, Sahog.
Ano?
Ano pa rin?
Ano?
Tuyo pa din. Yung binigay ni Dudong nandyan pa rin, puro laman.
Mugo, may tuyo ulit.
Tapos gataan natin.
Mugo?
Ganyan gulay.
Sige.
Ano lang ilagay natin? Kalabasa at talong. Ito ba Chinese kangkong sana, no?
Wala na dito Chinese kangkong. Meron yung kulumi. Maanghang yung pansit. Ay, sorry. Sabi mo hello, guys.
Perfect yung ano natin, ah.
Perfect combo. Perfect combo.
Walang tama. Tulis dyan. Okay. Tuyo. Bawang sa kasili, nandiyan na lahat.
Sarap. Crunchy, crunchy.
Ano, buntit?
Kain na, dali na.
Ang oras na.
Ate na ito na eh.
Ate Ethan.
Wish I could get through to you, don't know what I do to you. Anything I say will come off as wrong and you're not alone. Something feels out of place, but you have no tell. It's like we want the same things, but the lines we've drawn are too parallel. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Just say it to my face. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. To my Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong. Oh, yeah. Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong. Oh, yeah. Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong. Yeah. Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. I know that you feel some type.